U A E residents have been asked to stay home as heavy rains flooded streets and caused a couple of roads to collapse.
Itong panahon ngayon, ay, kapal ang at dilim ang ulap sa dako pa bubuhos na yata ulan to. Sa amin siguro maya-maya pa. Anytime. Anytime bumuhos na yan. Yeah! Lakas ng ulan! Ah, lakas ng ulan! Woo! Woo! Buhos! <laughs> Buhos ang ulan! Woo! Basa sa ulan! Woo! Walang maka... It's raining in the U A E! Raining in the U A E! Woo! Woo! Sarap maligo! Ang lamig! Woo! Ang lamig! Ay, si Pating! Basang-basa sa ulan! Basang-basa kami sa ulan, Pating! Ay, sorry! Puting! Woo! Buhos! Eh! Bumuhos na ang malakas na ulan! Ito ako, basang-basa sa ulan, walang malalapitan, walang makakapitan. Woo! Alamig! Lamig ang ulan! Ay, humupa ng ulan. Pero saglit lang yan. Makulimlim pa rin. First wave pa lang siguro yan. Kita niya. Naligo sa ulan. Uulan pa ba? Yes, maybe. Maghapon siguro ang ulan to. Humupa lang, tumila lang ng konti. Silip-silip ang haring araw, pero maya-maya, madidilim na naman.
<laughs>